Matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng Cash for Training activity, pumasok na sa implementation stage ang Project LAWA o Local Adaptation to Water Access at Project BINHI o Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished ng Department of Social Welfare and Development sa limang bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kabilang sa mga benepisyaryong bayan ang Rizal, Cuyapo, Talugtug, Zaragoza at San Isidro, kung saan tinatayang 1,400 na individual ang kasali sa programang naglalayong tugunan ang mga epekto ng climate change, partikular na ang kakulangan sa tubig at seguridad sa pagkain dulot ng El Niño. Bago ang implementasyon, ang mga benepisyaryo ay sumailalim sa 3 araw na Cash for Training na pinangunahan ng DSWD Field Office 3, katuwang ang Technical Working Group ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ng PSWDO at mga opisina sa bawat lokal na pamahalaan gaya ng MSWDO, MDRRMO at MENRO. Tinalakay sa training ang mga teknik sa disaster preparedness, pagtatanim at pangangalaga sa kalikasan na makatutulong sa pagharap sa mga epekto ng pabago-bagong klima. Ang Project LAWA ay nakatuon sa paghuhukay ng maliliit na lawa na magsisilbing water reservoir para sa patubig at pag-aalaga ng fingerlings, habang ang Project BINHI naman ay tumutok sa pagtatanim ng mga gulay sa paligid ng mga imbakan ng tubig. Ayon kay Provincial Social Welfare and Development Assistant Officer Marijon Munsayac, bawat benepisyaryo ay tatanggap ng 10,000 pesos kapalit ng kanilang partisipasyon sa mga aktibidad ng proyekto. Ang bayan ng Cuyapo ang may pinakamalaking bilang ng benepisyaryo na umaabot sa 500 na katao. Karamihan sa kanila ay bahagi na rin ng unang wave ng implementasyon noong nakaraang taon.
Nasa second wave na kasi tayo ngayon. So last year, yun yung first wave. So yung mga yung na-rehabilitate or na-sustain nila yung project, the same beneficiaries. So yung mga bago ngayon, the rest, ang na-sustain lang yung sa ano eh, sa Cuyapo. The rest kasi mga bago na talaga. Although continuous pa rin yung kanila, ano, pero mas ang ano kasi ng Cuyapo, na ano nila, na-sustain yung sa fingerlings, yung sa assorted. Iba kasi, siyempre, nagkaroon tayo ng mga disaster, na wash out. So, nagpanibago sila uli ngayon.
Sinusuportahan ng provincial government ang proyekto sa pamamagitan ng pagbibigay ng vegetable seeds mula sa Office of the Provincial Agriculturist at fingerlings na kinokoordina sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Samantala, ang mga LGU ay katuwang sa preparation at monitoring ng proyekto kasama ang TWG na binubuo ng ENRO, PSWDO at OPA. Ang matagumpay na pagpapatuloy ng programa ay bunga rin ng pakikipag-ugnayan ni Governor Aurelio Umali sa DSWD.
Noong Marso, inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang paglagda ng gobernador sa kasunduan sa DSWD Field Office 3 para sa pagpapatuloy ng proyekto. Hinimok ni Munsayac ang mga benepisyaryo na yakapin at suportahan ang programa upang masiguro ang tagumpay at pagpapatuloy nito sa mga susunod pang taon.
Suportahan po natin yung programa po ng Project Lawa and Binhi through DSWD at sa pamamagitan din po ng pakipagtulungan po ng ating mahal na Governor, Governor Oyie Matias Umali, sa DSWD. Siyempre sa mga LGUs po na patuloy din sila na talagang very supportive po sila pagdating po sa implementation ng project. Then doon po sa mga beneficiaries siguro, kasi yan, malaking tulong para sa kanila, dapat tuloy-tuloy, yakapin po nila yung programa.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.